Ayan po at kumusta na po kayo at naku po, Diyos ko. At pakaingat po kayo dahil kita nyo naman po na kabi-kabila yung baha. Kabi-kabila po yung talagang hindi na madaan ng kalsada sa taas ng baha. At ganun din po diyan sa, lalo na po diyan sa Metro Manila na kung saan ay pati yung opisina ko inaabot din po yung aking opisina diyan sa Manila. At sa loob mismo ng opisina ay inabot hanggang alampas ng bukong-bukong. So parang ganyan. Mga 3 inches po ang inabot daw dahil nga tumawag sa akin yung sekretary ko at inabot nga daw po at napakaraming maraming nabasa na ko na anyways. At ganun talaga. At kaya nga po pakaingat po kayo at hindi po mahalaga yan, basta ang mahalaga po yung inyong buhay, yung huwag po kayo magkakasakit, yan po ang aking pinapaalala sa inyo na sana ay laging ingat talaga. Wala po kayong gagawin kundi talaga mag-ingat dahil nga talagang huwag nyo pong pabayaan ha yung inyong mga anak dahil tingnan nyo, mayroong bata na mabuti lang at buhay pa nung makuha nung kanyang tatay. At inanod po at pumasok po doon sa isang imbornal yata, tapos doon na lang sa kabilang dulo nakuha, pero buhay pa naman po yung bata. Ingatan niyo po yung inyong mga anak ha. At yan po yung kwan. Ito na po yung resulta ng sinasabi nitong inang bangag na ito, na kung di ba naman na tunaw na, lusaw na ang utak nitong hayop na ito, ay gusto pa niyang ipaipon sa inyo. Kayo po ba? Nag-ipon na po ba kayo? Napuno niyo na po ba yung mga galon-galon ninyo, yung mga drum ninyo? Kasi ang sinasabi ni Bangag, ay magagamit din daw po yan. Ipunin niyo yung mga baha ngayon. Ay bakit nga kaya hindi niya siya na lang ang lumaklak nitong baha na ito? Ha? Tingnan nyo ha, kung hindi ba namang, kung nasa matino pa ba itong pag-iisip nitong gagong to.
Meron po tayong magagawa.
Yan!
Imbis na bumaha tuwing tag-ulan, ang gagawin natin ay iipunin natin ang tubig para mapakinabangan sa panahon ng tagtuyot. Meron po tayong magagawa. Imbis na bumaha tuwing tag-ulan, ang gagawin natin ay iipunin natin ang tubig para mapakinabangan sa panahon ng tagtuyot. Meron po tayong magagawa. Imbis na bumaha tuwing tag-ulan, ang gagawin natin ay iipunin natin ang tubig para mapakinabangan sa panahon ng tagtuyot. Meron po tayong
Yan!
Ikaw na lang ang lumaklak ng baha na yan. Laklakin mo ng laklakin na putang hayop ka. Ang dami mong pinirwisyong tao ng ina ka. Hayop ka. Ha? Bakit nanggagalaitin na naman ako? Ha? May rason po. Imagine mo, nasa tama pa bang pag-iisip yan at ipunin nyo raw yung mga tubig baha na yan para may magamit daw kayo pagdating ng Kwaresma? Ay di nasa ko na ang tuktok dito, baka na wala, magisa talampakan, wala nang utak tong hayop nito. Bullshit ito. Sana magkamatay na lang kayo mga ina nyo. Ha? Para lang po malaman niyo mga kaibigan. Ha? Para lang po may nalalaman kayo. Oh. Nakikita niyo po ba ito? Ha? Basahin niyo po. Yang nasa baba. Ayan po. Yung nasa baba po ang basahin niyo. Basahin niyo na rin po lahat yan. Okay? Ito. Yan nasa baba, Flood Control Project. Ito po, ito. Flood Control Project. Ayan, nasa baba po yan. Flood Control Project. Ilan, magkano? 303 billion pesos. Putang ina. Tapos ganito, kabi-kabila ang baha. Mga buwakan ng inan to. Ayan, oh, nasa baba. Flood Control Project. Ayan po ito, itong nasa baba. Ayan. Ito, Flood Control Project. Ito. 303 million. Ay, billion. Billion pala yan, oh, billion. 303 billion. Kita nyo, mga kaibigan. Nasaan ngayon ito? Ang ina ka, hayop ka. Kaya kamura-mura ka talagang hayop ka eh. Tapos sasabihin mo, iipunin yung tubig baha. Laklakin mo. Kung gusto mo. Buwakan ng ina ka. Laklakin mo. Buisit ka. Ulitin ko lang po ha. Ito po. Ito nasa baba na ito. Ay. Ito nasa baba. Para lang po makita niyo kung gaano kalaki itong sinasabing flood control project na 5,500 na flood control project na nagkakahalaga po yan ng 303 billion pesos. Ayan po sa baba, 303 billion pesos. Ito po yung flood control project. Ha? See?
Na dapat ang binigyan ng pansin ito, na binigyan ng malaking pondo ito, itong Department of Agriculture, 200 billion lang. Ito nasa taas. Ulitin ko. Flood Control Project, 300 billion pesos. Puput ina. Ayop. Nasaan yan? Sa totoo lang po, ni isang flood control project, wala. Saan napunta yung 303 billion pesos? Ngayon, puntahan natin itong inang congressman dyan sa Pampanga. Ha? Itong inang Gonzales na ito, ha? Na isa ring si, kung ito, himod tumbong kay Romualdez tong hayop na ito. Yan yung sinasabi ko na napakaraming kaso sa ombudsman. Napakaraming mga ninakaw na pera ito. Una na dyan yung sinasabi ko na ito na yung kontraktor, ito na yung supplier, siya pa yung taga supervise para masiguro na malaki ang kupit itong plan ito. Ah. Yung sinasabi ko dyan, yan dike, dike, dyan sa Pampanga. Ito wala pang ulan. Bago pa lang itong ulanin na ito. Ngayon po, wala pang pinapadalang picture sa akin. Pero halos lahat daw ng dike dyan na wash out. Ngayon ha, ito ipapakita ko lang ha, itong project ng congressman ninyo na yan. Walang bakal, napakanipis, oh. Lupa, oh, tingnan nyo. Ayan, oh. Tingnan nyo mabuti ha. Kayong mga nandyan sa Pampanga, tingnan nyo, walang kabakal-bakal yan, oh. Yan yung dike. Ah, dike yan. Dike. Yan Gonzales, Gonzales pala ng congressman na hayop na yan. Yan. Yan yung <clears throat> sana ang kontraktor, siya pa ang supplier. Ano ang sinupply niya? Yung ginamit na buhangin ay lahar. Lahar po yan, oh. Lahar yan. Yang, kitang-kita naman po yung lahar. Oh. Walang katibay-tibay yung lahar na yan eh. Oh. Kita nyo, walang kalaman-laman. Dinaya. Ah. Yan po. Para lang po malaman ninyo na taga Pampanga. Ewan ko kung bakit hanggang ngayon binoboto niyo tanginang yan. Sabi ko makita ko yung hayop niya, pilipitin ko rin ang liig ng animal na yan eh. Ngayon, Lahat ng dike dyan, wash out lahat. Ito ngayon, itong bagyo-bagyo na, wash out lahat. Pinondohan ng bilyon-bilyon yan. Nasa 500 billion ang nilagay dyan sa Pampanga na yan, na dike na yan, tapos ganyan. Ni ultimong bakal dyan, ultimong bakal na masusuporta, walang bakal. See? Tapos bilyon-bilyon. Ito na nga po yung sinasabi ko, saan pa po pulutin itong mga kababayan natin na talaga namang wala nang masaing, tuloy-tuloy ang kahirapan nitong mga kababayan natin, tuloy-tuloy ang pagdami ng mga mahihirap nating kababayan, pero itong mga inang mga congressman na ito, na mga tang-inang ito, sila ang nagtatamasa ng pera ng bayan. Yan yung sinasabi ko sa inyo. Ang ina ninyo. Hayop kayo.